And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Ayokong mawala siya. Kaya pinili ko na lang na maging magkaibigan lang kami. Hi, D J Raqi. Gusto ko lang magbahagi ng aking kwento. May mga bagay na mas madaling sarilihin. Hindi dahil gusto nating itago, kundi dahil baka masira kung ano man yung meron kapag sinubukan nating pangalanan. Itago mo ko sa pangalang Jason. At ito, ang aking secret file. Isa akong bisexual. Malambot kumilos, pero lalaki pa rin kung malamit. Hindi pa ako nagkakajowa. At oo, virgin pa. Tahimik lang, hindi halata, pero ako yun. First year college kami ni David. Hindi niya tunay na pangalan. Pareho kaming bagong salta sa Manila. Magkaibang departamento. Pero iisang university. Parang sinadya ng tadhana. Magkatabi ang kwarto namin sa isang boarding house. Nagsimula ang lahat sa simpleng, "Oy pre, kain tayo." O, may klase ka pa?
Mga tanong na wala namang halong mali siya. At sa bawat araw na lumipas, ay mas naging close kami. Lalo na nung sabay kaming nag-part-time sa isang fast food chain. Sa simula, focus lang sa trabaho. Pareho kaming walang alam sa pagluluto, sa pagpe-plate, sa pagkuha ng order. Pero sabay naming pinilit. At doon ko siya mas lubusang nakilala. Etong si David, mahilig siyang magreklamo kapag napapagod na siya. Mahilig siyang tumawa sa mga maliliit na bagay. Minsan nga kahit stress na kami, nagtatawanan pa rin kami. Lagi siyang may baong kwento tungkol sa pamilya, sa mga kaibigan, at syempre, madalas, tungkol sa girlfriend niya. Sa pagkakataong yun, wala naman akong nararamdamang kakaiba para sa kanya. Kaibigan ko lang siya. Kasama sa trabaho, kasama sa break time, kasangga sa init sa kusina. Pero nung nakaapat na buwan na, nag-resign ako. Lumipat ako sa ibang kumpanya. Gusto ko ng bagong environment. Mas flexible na schedule. Doon nagsimula yung, yung hindi ko maipaliwanag na pangungulila. Yung parang bang may nawawala. Parang may kulang. Kahit hindi na kami magkasama sa trabaho, gabi-gabi pa rin kaming nagkikita. Minsan sa kwarto ko, minsan sa kanila. Hallway lang ang pagitan. Isang katok, magkasama na ulit kami. At doon na unti-unting nagbago ang tibok ng puso ko. Pero siya, hindi nagbago. Ganun pa rin. Kwela, maalaga, madaldal. Ako lang yung unti-unting nag-iiba. Ako lang ang napapatahimik sa tuwing kinukwento niya ang girlfriend niya. Ako lang ang natutunaw sa tuwing tumatawa siya habang tinatapik ang balikat ko.
Hanggang isang gabi, may inuman, kasama ang tropa. Ako medyo tipsy lang. Pero siya, wasak. Halos hindi na makatayo ng maayos. Ako ang sumalo. Ako ang nagbitbit pabalik sa kwarto nila. Pagkahiga niya sa kama, hinila niya ako. Dito ka lang, sabi niya. Huwag kang umalis. Hindi ako agad nakagalaw, D J Raqi. Pero ramdam ko ang bigat ng yakap ni David. Ramdam ko yung init ng katawan niyang nakasandal sa dibdib ko. Hanggang sa nagtagpo ang mga mata namin. Oo, nagkatitigan kami. At unti-unti niyang inilapit ang labi niya sa akin. Oo, D J Raqi. Naghalikan kami. Mainit. Magulo. Pero sabay. Hinaplos niya ang mukha ko. Parang, parang gusto niyang tandaan kung sino ako kahit lasing siya. At ako sa madilim na kwarto, habang tulog ang roommates niya, ay nagpaubaya sa kanya ng buong buo. Walang tanong-tanong. At oo, siya ang una ko. Hindi babae, kundi siya, si David. Pagkagising kinabukasan, parang walang nangyari. Ibinalik niya sa dating ayos ang lahat. Ako lang ang naiwan sa alaala. Ako lang ang natulala. Lumipas ang mga linggo. Nagkikita pa rin kami. At hindi ko maiwasang magtaka. Bakit? Hindi ko rin kayang aminin sa sarili ko na may nararamdaman na ako.
Hanggang isang gabi, dumating siya galing trabaho. Mga alas dose na ng madaling araw. Tinukso ko pa siya. Ang laki na ng pinagkaiba namin. Niyaya niya akong magyosi sa labas. Pareho kaming pagod. Pero habang nagkakwentuhan, ramdam ko pa rin yung, yung lapit namin. Kwento niya pa rin ang girlfriend niya, pamilya niya. Mga bagay na dapat ordinaryo na lang. Pero sa gabi ring yun, naging makulay ang anino na hindi ko na kayang baliwalain. Sobrang lalim na ng gabi. May pasok pa kinabukasan. Habang nag-uusap kami, tuloy-tuloy, damang-dama ko yung init mula sa dibdib ko. Isang init na hindi ko na kayang pigilan. Pumasok kami sa kwarto nila. Madilim, tahimik, tulog ang lahat. Walang ibang mundo kundi kami. At sa ilalim ng kumot, nagbago na naman ang lahat. Hinawakan ko siya. Ako ang unang gumalaw. Ako ang unang lumapit. Hindi ko na kaya. Lahat ng takot, lahat ng pag-aalinlangan, nawala. Hinaplos ko ang mukha niya. At alam ko sa sarili ko na siya lang at siya ang kauna-unahang taong pinangarap ko ng ganito. Hanggang sa lumipas ang ilang segundo, meron akong mahinang bulong na narinig mula sa kanya. At yun yung bulong na tumagos sa puso ko. Sa atin lang to ah. Mga salitang tumagos sa puso ko. Sa mga sandaling yun kami lang. Pagkatapos nun, balik uli sa dati. Parang walang nangyari. Walang usapan, walang paliwanag, walang tanong.
Ako lang ang punong-puno ng tanong sa sarili. David, ano ba to? Naalala mo pa ba yung mga gabing yun? Mahalaga rin ba yun sa'yo? Pero hindi ko masabi. Takot ako na sirain ang kung anong meron kami. Baka mawala siya, baka layuan niya ako. Kaya pinili kong manahimik. Pinili kong mahalin siya ng palihim. Pero mahirap. Sobrang hirap. Lalo na kapag nandyan siya, tumatawa, kumakain sa tabi ko, tumatawag ng Jay, sabay ngiti. Parang, parang wala siyang alam na gabi-gabi iniisip ko siya. Na gabi-gabi bumabalik sa akin ang haplos niya. Ang tingin niya. Ang mahigpit niyang yakap. Wala ni isa sa mga kaibigan namin ang nakakaalam. Wala. Kahit sino. Walang nakakakita, walang nakakarinig, walang nakakaramdam sa pagkakaalam ko. Sa amin lang yun. Sa apat na sulok ng kwarto nila, sa ilalim ng kumot, habang tulog ang lahat. Hindi ko alam kung, kung lalaki pa siya, kung ganun yung mga nagawa niya. O baka dahil lang sa kung ano man yung nararamdaman niya nung gabing yun. Hindi ko na alam. Pero sa kabila ng lahat, mas pinili kong manatili. Hindi bilang sekreto, kundi bilang kaibigan. Oo, mahal ko siya. Pero mas mahal ko ang samahan namin. Ayokong mawala siya. Kaya okay na ako. Pipiliin ko na lang na hanggang magkaibigan lang kami. Masakit, oo, pero okay na ako. And David, kung sakaling marinig mo to, oo, ikaw yun. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko naman sasabihin kung sino ka. Hindi rin naman ako galit, no? At wala naman akong hinihingi. Gusto ko lang sabihin, salamat. Salamat sa tiwala. Salamat sa oras. Salamat sa gabi. Salamat sa mga gabi. Salamat sa dalawang beses na, na naging atin tayo.
Kahit saglit lang. Kahit hindi mo na maalala. At para sa mga tulad kong may itinatagong damdamin para sa kaibigan, hindi naman kayo nag-iisa. Hindi kayo mahina. Hindi kayo mali. Minsan, ang pagmamahal, hindi kailangang isigaw. Minsan, sapat na na naipadama mo nang walang hinihinging kapalit. Hindi naman kasi lahat ng kwento kailangang malaman ng mundo, di ba? Minsan, sapat na ang kayong dalawa lang ang may alam. Muli, ako si Jason. At ito, ang aking Secret File.